You call me señorita. I wish I could pretend I.
Preview Ball two thousand twenty-four, nagdagsaan ang mga celebrities. Ang lubos nakakapansin, ang tatlong prinsesa, nina Cesar Montano at Sunshine Cruz. Talaga namang bongga ang gown ng magkakapatid. Lumitaw lalo ang kagandahan ng tatlong dalaga. Spotted din ang sexy at pretty mommy na si Colleen Garcia, ang wife ni Billy Crawford. At ganon din ang sweet couple na sina James Reid at Issa Pressman. Atin pang panoorin ang iba't ibang celebrities na dumalo sa nasabing event.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.